Siswimming.
Kakain na tayo, kakain.
Ayun, ayan ang chicken chami.
Ito. Yung mga kaya mo ubusin lang. Ah, hello vlog. I'm here.
Chibugan na.
May sniper talaga.
Magawa ng kanya.
Against the light, no?
Patingin nga ako kanin.
Kanin na rin. Yan, yan na.
Yan, dandoy ko ha.
Eh.
Pag magkakanin.
Ayan na, kanin.
Kanin yung chicken.
Yun, gumawa ka ng iyo, tutol.
Oy, kuha kayo doon ah.
Nandiyan ang gawaan.
Ano, maghati kayo dito ni Totoy.
Toyo lang.
Ha?
Siya, sa atin.
Ah?
Para sa atin.
Hati tayo? Ito, ito muna kakain ko. Ay, muna kasi kumain.
Pag ayaw nyo ng kanin, dito na lang ang kanin, ha? Para hindi masayang.
Kaya nga.
Ano to?
Uuwi ni Stan, papakain sa kanya aso.
Ha? Ayan ah.
Ah, Angela.
Sige.
Hey, may haba din niyo. One, two, three, four.
Sabi ako ng toyo.
Ang aming favorite eh.
Nasaan na toyo? Pahingi ako toyo.
Ano tayo?
Dami. Ay, sorry.
Dami na question doon. Kalamansi.
Pero, ah, ah, kalamansi.
Kakamay na lang ako.
Huy, Stanley, ta, eh, ta, ah, mo muna ang cellphone.
Lalo ko naman ako. Kakamay na naman.
O di magkamay ka? Sino kang ayaw magka, ano? Oh.
Yan, Angela, oh. Kanin. O, ito muna. Bili, kuha tayo ng ano.
Amo.
Ano yan, Doy? Ay, ay!
Hindi mo dinadala ang stand mo.
Aha. Gusto mo pansit?
Eh, ubusin mo yan. Ya, gusto ko magtaas ng paa.
Yan, loob mo eh.
Hindi ako sanay nang hindi nakataas ang paa. Hmm.
Chicken.
Ayun na ba? Hipan mo, ha? Opo, mainit. Hipan mo.
Kaya pala sisilog.
Ha?
Kaya pala sisilog.
No, may itlog.
Sibuyas.
Sibuyas naman.
Dapat sisiba, sisibuyas.
<laughs> Lamig. Hindi, hindi ito maanghang. Sweet lang to.
Ano?
Ang pawak mo.
Tubig, ang nga nga.
Parang ito.
Tama na, tama.
Subo mo na bago kumuha chicken.
Mama.
Ha? Mamaya.
Ang kanin.
Ay, subo mo na. Doon, magkukuha chicken.
Magkano tayo naman ang chicken chami?
one seventy-five.
Mura dito mo.
Eh, kami na ma'am. Laban ako.
Hindi ako kumain ng chicken chami.
Sa akin, sa
Dito lang naman tayo nagaganto.
Yung walang rice. Dinata.
Saan?
Buwan.
Isang minute.
Ha?
Isang minute.
Ah, oo. Natay ni Nico?
Nasa liit naman ako, ma'am.
Hmm. Ma, hindi pa malasa ang kanilang ano. Hindi ka, Toy?
Okay.
Lomi, ayaw nyo?
Subo mo na.
Mamaya, may kakain pa.
Mm-hmm. Kainin nyo na manok. Ano ba?
Ah. Kanina po ito, Ninang.
Tumaga.
Kumuha ka.
Mamaya. Kain lang kami manok. Ito, kain mo dyan.
Kakainin yung kanin?
Ah, mahilig ako sa kanin.
Ano ba? Te?
Kuya Buyo.
Wala, ikaw manghang.
Wait lang.